Di na pwede masisi ko ba't ganito? Pinaghirapan ko lang ng natural. Tsaka nagkapako na mautal nilabos na galing ginapang dalhal. Katagal na panahon tumagal. Tsaka lang ko naman ay inaabangan na sa katabangan yung papakolang para di naabangan. Kaso nga lang palaban ng bata kalabang kinalakihan, galingan ng galingan kaya nakasay na ako makabuo na madiin. Di ko na malayan na malayo na malayo pala yun narating katawan na pailing. Makiniwala din pwede biguin. Di ko pwede makasaan na bitin.
Bato-bato sa langit ang tama ay huwag magalit, bawal na nakasimangot, baka lalo ka pumangit, pero okay lang, di naman kami mga suplado, sumabay ka sa amin na parang naka-aeroplano sa tunog ng gitara, kasama ng pinakamalupit na banda, pati si Kiko magaling, di pa rin kayang tapatan, parang awit na lagi mong binabalik-balikan, stop, rewind and play mo, napakasaya na parang birthday ko, alam mo na siguro hilig ko sabihin, hindi na kailangan pang paikot-ikutin, baka lalong matagalan na ang mulwag, yung pakinig parang yung maintindihan, mga salitang sinulat na hindi papel, pero paikot parang banig na higaan, pag hinawakan ng microphone ay parang nabubuwa, eh kasi naman siguro, ganyan lang pag gumagawa kami ng bago, medyo nabibilisan, hindi mo naisip na pwedeng mangyari, magkasama-sama, lahat ay kasali.